Okay guys, uh, ito na naman tayo guys. Uh, dito, paikot-ikot ko dito sa ano guys, sa area ng ano, uh, pinag-upahan namin na ano, ng grupo. Ang ganda dito guys, uh, pahapon na, paggabi na. Uh, dito, tahimik ng paligid guys. At wala akong magawa, ikot-ikot muna dito. Uh, ang ganda, ang ganda ng ano, ang ganda ng ano dito sa loob. Yung uh, view niya, yung place niya dito. Napaka sarap mag uh, muni-muni dito sa labas. Ito ulit sa ano to, labas lang ng ano, ng inupahan namin ano, dito compound to. Sa loob, sa loob ito ng ano, pero nakabakod siya. At uh, kompleto to dito guys, may ano, laruan, may bilyaran, may paliguan. At uh, yan, mayroong videoke dito kung gusto mong uh, kumanta, maligo. Kompleto to guys. Ang ganda, pero medyo expensive dito na lugar kasi ano to, uh, private to private. Ang ganda talaga dito guys. At uh, medyo hindi maingay dito sa labas dahil yung mga kasama ko nandun sa loob. Naga ano na sila dito guys, nagkantahan na, nag-enjoy na sila. Yung iba nagtagay-tagay, yung iba yung nag-billiard. At sumali sila ako dito sa labas kasi maganda talaga pag ano, kunan ng view dito. At bihira lang tayong makapunta dito. Yun guys, uh, antabayanan nila guys, paikot-ikot pa ako guys. Ito guys, dito sa ano, sa labas ng bahay na inuhanan namin, inupahan namin. Ayan, ganda guys. Parang ayaw ko nang umuwi. Dito na lang ako siguro. <laughs> Sarap dito guys.
At mayroon itong liguan dito guys. May swimming pool. Pero kaya maligo dito kahit anong oras, basta nandito ka ba. O, di ba?
Tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Maganda tong lugar na to. Ikot-ikot pa tayo guys. Samahan niyo ako sa pag-ikot guys. Ngayon guys, uh, uh, narinig ko guys, uh, nagkantahan na talaga sila doon. At uh, bibong-bibo sila doon sa loob. Ako lang dito nag uh, pasyal-pasyal kasi gusto kong ano, may video tong lugar na to. Maganda. Marinig na natin yung mga ano nila. Yan guys, oh. Ang ganda ng ano guys, sa uh, pool. Kasi may mga light, uh, iba-ibang light dun sa ano, kinakabit sa ilalim. Natuwa ako na ano ako, na-miss ako sa ano. Ganda ng ano, light. Uh, ito guys, oh. Tingnan nyo guys. Iba-iba yung ano dito. Ayan guys, oh. Ang ganda tingnan guys ng swimming pool. At ano to, medyo mainit-init to nga pool na to dito banda. Yun sa kabila malamig. Yun guys, oh. Ang ganda ng color guys. Oh, makikita mo yung mga design sa mga light nila guys, oh. Tingnan mo. Yung pole guys. Oh, tingnan mo. Ang ganda tingnan, di ba? Para hindi ka magsawa dito sa ano, sa kagandahan nito. Oh, andyan sila guys, oh. Medyo usap-usap sila. <laughs> Hello, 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 hello sa inyo dyan. <laughs> Ikot-ikot muna tayo mga idol.
Hello, hello. Andito kami sa Tagaytay.
Sige, dyan lang kayo. At mag-ikot pa ako.
Sa swimming pool. Ayaw namin maligo, malamig.
Okay na.
Yan nga guys, uh,
Paano makaligo sila?
ito yung lugar guys. Uh, dalawang gabi kami dito guys.
Ligo.
Happy lang.
Swerte guys ang nakasama dito.
Naman, tulog.
Hello, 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 hello.
Ay, hindi, di ba nakatulog doon? Isa lang gugulo ng kasama namin. Kan, sino kasama mo? Lugar. Ay, tayo. Tayo, tayo. Ano ka ba? Kaya pala. Ang ganda ng kamay ko, marumi.